Hello mga Marites.
Come, come, daddy, come. Come, come. Hey, come.
<laughs>
Alin lang.
Parang mga tumatay lang sa probinsya, ganyan. <laughs>
Para mga tumatay lang, nakabalantoy. <laughs> Bongkan?
Buti na araw-araway niyo.
May batang naglalaro sa bukid.
Pero kung nyug sana to, no?
Dates yan.
May batang naglalaro sa bukid.
Oo nga. Oo, di.
Kobe, high five.
Hindi, nyug nga ni.
Hindi yan nyug. Dig siya.
Kobe.
Tamang nyug din.
Tali mo lang dito sa kabilang puno, oh.
Wala siyang tubig.
Oh, andito yung mga magsasaka.
Lahat ng nakikita nyo, sila ang may-ari.
Dito, dito, oh. Yung may duyan-duyan, itali mo lang dito. Duyan kasi ito maghapon lang, oh.
Oo. Alam nyo yung nakikita nyo, natatanaw nyo, yung mga natatanaw.
Hindi akin yan. <laughs>
Hindi amin yan.
Sa kanila yan.
Ah, mano din pala sila, ah. Alis eh. Kanina malamig, mainit doon. Dito malamig.
<laughs> Wala naman tubig.
Walang ano, walang tubig. Dry.
May animal ba? Ba to?
Dates yan.
Ha, kuya?
Ha?
Dapat pala nagdala tayo ng pang ano, ihaw-ihaw.
Yung bawal man.
The gorilla!
Mamamatay ang mga halaman.
Oh, wait, there's a gorilla behind us!
Di ba may video kayo nandito?
Oo.
Naglalakad kayo?
May bayabas pa nga yung dito eh.
Bayabas?
Sa bayabas.
May mangga nga, di ba?
Lukban yan, lukban.
Tapos ano, saging.
Oo. Doon yung sa kabila yata, kuya.
Pero puno lang.
Parang nasa province ang tayo.
Ay,
Ay, ano yan?
<laughs>
May pasok malamang.
Oh, sige, Dan.
Wala na. Inatid na namin kagabi.
Nagsimula na.
Huy, over baggage kayo.
Masarap kayo maganyan.
Ah!
Tingnan mo, mali, mali.
May trabaho na?
Mali pala doon kami nag...
Hello mga Marites. <laughs>